Mga kababang, may kakainin na naman po tayo. Langka, ang laki niya. Ayan, at wala po siyang sira o bulok. Buong buo po siya. Nahulog po siya mga kababang kanina. Nagulat po ako kung ano yung bumagsak. Yung pala itong langkang ito. Buti na lang walang natamaang mga bata dito sa likod. At meron pa pong isa mga kababang. Ito po ay kusa ko na pong kinuha kasi baka mahulog pa po siya. Ayan o. Oh. Yan. Kinuha ko na po to kasi meron na po siyang um, tama. Ayan o. Oh. Pero mababaw lang po yan. Nasa balat lang po siya. At meron na po siyang crack. Hmm. Pero itong isa, wala po siyang crack at wala siyang tama. Yan lang yung kulay ng balat niya pero hindi po yan bulok. At ito nga, kinuha ko na siya. Baka naman ay mahulog pa at may matamaang bata. Yan, mag-aantay lang po tayo mga kababang ng ilang araw at ito ay pwede nang biakin at kainin. Meron na naman makakain ang mga kababang at siyempre mamimigay tayo sa mga um, kamag-anak natin o kapitbahay para naman makatikim sila nitong matamis na langka. Yan, ito nga po pala mga kababang ang puno niya. Yun, may natitira pa po. Meron pa siyang tatlo, apat. Ah, tatlo. May tatlo pa po yan sa loob ng sako. Ito po mga kababang. Oh. Yan. At malapit na rin po yung mahinog. Ito nga mga kababang, silipin nyo. Binutas ko yung sako niya. Ayan oh. May crack na rin po siya sa loob at hinog na siya pero hindi pa po siya masyadong hinog. Nag-crack lang po siya. Yan, manibal pa lang siya oh. Yan. Ako, laki-laki niyan mga kababang. Mas malaki po yan dun sa nahulog. At may inaantay pa po tayong um, langkang ma ibababa at makakain. Yan mga kababang. Oh. At ito nga, hindi ko alam kung paano ko ito bubuhatin. Napakabigat. Gusto ko nang ipasok sa loob. Hmm. Nakakahingal po siya. Pero kakayanin ko mamaya. Malaki po yan mga kababang. Mas mahaba pa siya sa kamay ko. Sa aking braso ba? Yan. At mataba po yan. Thanks for watching mga lods, mga kababang. Don't skip my ads.